Alis muna ako ha.
Saan ka pupunta?
Sa tropa. Gagalit?
Hindi nga, lakad na, pumunta ka na. Sige. Hoy, halika saglit lang, halika.
Oh, bakit?
Pambili mo ng ano, pang-ambag. Pang-ambag mo.
Pang-ambag?
Oo, ambag mo yan.
Talaga?
Oo nga, pang-ambag mo nga yan para ikaw ay ano, hindi ka, ano, pambiling alak. Bakit? Pam- <laughs> Pambili ng alak yan.
Hmm? Sigurado ka?
Oo, pambili mo ng alak yan para ano, para...
Parang imposible yata yung nangyayari.
Anong imposible? Binibigyan ka na nga ng ano.
Ah, eh, kasi nakakapagtaka eh. Hindi ka naman ganyan na. Pag ako nagpapaalam mag-iinom.
Hindi, kasi nga, gusto ko mag-inom ka ngayon kasi nag-uulan.
Oo.
O, pag dapat uuwi ka lang ng maaga kasi nag-uulan eh. Hintayin kita. Diba sabi ko sa'yo pag nag-uulan maglasing.
Eh, alis na ako.
Sige. Sige, alis ka na.
Ha?
Ang dami ko talaga nag- Hindi nga.
Hindi ka talaga nagagalit?
Sige na, alis ka na.
Ha? Okay ka lang?
Oo. Wala akong lagnat. Wala, wala, wala. Masaya nga ako eh, kasi naulan eh.
Talaga?
Oo, gusto ko nga kasi pag naulan, ikaw, ikaw ay naka, ikaw ay nakainom.
Sure ka? Sure ka?
Oo, sige na, lakad na.
Baka hindi ha. Baka mamaya hahabulin mo ako.
Hindi ah, ganun ba ako napunta sa inuman, hinahabol kita, yayaw-yawan kita dun sa inuman, hindi naman, oh.
Hindi.
Nga ngayon, mabait nga ngayon ako kasi nag-uulan na, kailangan lagi ka ng lasing ngayon.
Siguraduhin mo lang ha.
Oo, kailangan lagi ka ng lasing ngayon. Dapat uuwi ka lang sa tamang oras ha.
Eh, eh sige. Alis na ako.
Umalis ka na. Hoy, sandali, halika!
Oh.
Halika!
Ano?
Anong bilin ko sa'yo? Anong binilin ko sa'yo?
Ha? Maglasing ako.
O, tapos?
Oh. Umuwi.
Umuwi, ano oras ka uwi?
Mga alas diyes.
Alas diyes, alas nuwebe lang! Alas nuwebe lang, uwi ka na.
Oy, sige na, oo na.
O, sige na.
Oh, sige, sige.
Hoy, sandali, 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 sandali.
Ano na naman?
May nalimutan ako. Yung ano, pambili mo ng ano, pambili mo ng mani.
Ano? Ha? Kulang pa ito?
Oo, bibili kang mani. Bibili kang mani. Iyan, pang-alak, ito pang mani. Para hindi mabiwasan yung pang-alak. Pambiling mani yan.
Oh, baka may dadagdag ka pa.
Lakad na, lakad na, lumakad ka na ba?
Okay na to?
Baka magbago pa ang isip ko. Lumakad ka na, dali na.
Ang bait mo ngayon ah.
Oh, syempre.
Ay, salamat ha. Ah, sige, sige, bye-bye.
Sige, kailangan lasing ka kasi nag-uulan.
Okay, okay.
Kailangan mamaya.
Oh, sige, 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 sige. Bye-bye.
Sige, sige. Hoy, halika! May nalimutan pa!
Ano?
Di ba mag-ano ka, magsasakay ka pa papunta doon?
Oo.
Masahe mo!
Pamasahe, oo.
Pamasahe.
Para, magkano pamasahe papunta doon?
singkwenta.
singkwenta ba? O, balikan na yan, ha? singkwenta papunta, balik pa, then singkwenta din. O, balikan, ha?
Oo, talaga naman. Swerte!
Kailangan na ikaw ay lasing.
Ah.
Baka hindi ka makauwi. Ayusin mo.
Uuwi. Ah, sus! Swerte! Hmm.
Ayusin mo pag-uwi mo, ha?
Walis na ako. Sige, sige, sige. Bye-bye, bye-bye.
Sige, sige. Hoy, sandali, sandali, sandali.
Ano na naman? Kulang pa rin?
Sandali.
May kulang pa?
Sandali lang, sandali lang.
Ano na?
Naalala ko nga pala.
Pa?
Wala na, may nakalimutan lang ako ng kiss. Oh, lakad na. Lakad na, huli na. Lakad na! Umalis ka na! Hoy! Sandali nga, sandali. May nalimutan ako. May nalimutan ako sabihin sa'yo.
Ano na naman?
Nalimutan ko yung pambili mo ng ano, baka ma- baka mamaya pambili mo ng alak, bawasan mo pa dyan sa pambili mo ng mani.
Ayo, ayoko na nga. Ayan, yan. Hindi na ako aalis.
Ha?
Ah, ah. Ako'y pagod na pagod na kapabalik-balik. Kanina pa ako paalis ng paalis. Hindi na ako nakaalis-alis.
Hindi ka naaalis?
Ah, ah.
Hindi ka naaalis? O, higa, higa doon, higa.
Wah.
Higa. Ako na lang ang aalis. Ako na lang ang aalis. Sige, magiinom ka.
Saan ka pupunta?
Magiinom kami ng mga kumari ko. Ha?
Ganun?
Magiinom kami ng mga kumari ko. Ayaw mo umalis. Ako na lang aalis. Oh, bye-bye.
Ah, ah, kaya naman na.
Oh, alis na ako. Bye-bye.
Hoy!